So ayan, good morning trippers, at nandito tayo ngayon sa may La Trinidad, Benguet, dito sa Buyagan Poblacion, dito sa Admiral's Farm Park, no, trippers. So ito yung first ride natin dito sa Cordillera, dito sa Benguet, trippers. At ito yung first travel natin ngayong 2025, January 1. Ito na, ngayon, trippers, at gagala ko kayo. At tuloy-tuloy pa rin yung ano natin, travel adventure natin, no, trippers. Kaya stay tuned, trippers. Wow, pwede yata kumain sa loob, trippers. Ayun, may upuan, no. Yeah. Ganda. At dahil maaga pa, trippers, syempre, hanap muna tayo ng kainan dito. Dahil nagugutom na ako, kailangan natin mag-breakfast. Tapos, try natin pumasok doon sa ano, farm. Yun lang. Hindi ko alam kung saan yung kainan dito. Ay, ito. Ito pala. Campao Station. Happy New Year po! <laughs> Sige po.
Mag-New Year tayo ng...
<laughs> Thank you po. <laughs> Campao? Campao Station? Ah, okay. Happy New Year po. <laughs> So, kain muna tayo, trippers. Tapos, pasok tayo dun. Open ba sila ngayon, kuya? Oo. Yung, anong tawag yan? Admiral's Farm Park. Yun. So, open din daw, trippers. Kain muna tayo dito. At papasyal ko kayo mamaya doon. Ayan, trippers, nandito na yung pagkain natin. At syempre, ito yung bangsilog. So, pinadagdagan natin ng isang egg. Kasi mahilig ako sa egg, trippers. At ito yung ice chocolate natin.
Gary, ito nga rin. Ito nga.
So, tara, kain na tayo. <laughs> Alright! So, ayan, trippers, ngayong umaga na to, lalakbayin natin yung ano, Admiral's Farm, trippers, para sulit na sulit yung pasyal natin dito sa La Trinidad, Benguet. So yung trippers, pwede pala dun. Pwede pala dun tayo kumain. Morning, Uncle! <laughs> Hello po. Astig. <laughs> Tapos may falls pa, no? O, di ba? <laughs> Nakaka-relax dito.
Try mo mag-trek.
Yes po. Tatry ko po talaga. Thank you po.
May makikita kang hanging bridge dyan. Hanging bridge.
Mahaba?
From here to that, maybe yung van na yan.
End of the road. Ay, end of the...
Nako. Mataas po.
Hindi, sa connecting itong, alam mo yung mountain yan?
Ah. Ah po.
At saka ano, connecting, ano lang yan eh.
Ah.
Connecting bridge.
Ah, okay. <laughs> Kala ko mataas eh.
Hindi.
Pag mataas, ayaw ko na.
Hindi.
<laughs>
Hindi. <laughs>
So, diretso na tayo, trippers, mag entrance para ma-experience natin yung ano dito, yung farm na to. So, meron daw bridge. Tinanong ko talaga kung mataas, trippers. Siyempre, alam niyo na may takot tayo sa heights, di ba? Saan po yung ano, yung entrance? Dito. Ay, dito po. Thank you.
Morning po.
Ah, dito nga. Ah, dito. Ayan. Morning po. Happy New Year.
Happy New Year po.
<laughs>
<laughs> Palagi na lang po, sir.
Apo. Thank you po.
Thank you, sir.
Ano-ano po ba meron dyan?
Bale dito, sir, more on hiking kasi, sir.
More on hiking.
Hanggang sa
Wow.
taas po. Tas yes,
Hanggang dun. Pwede mag-drone doon sa taas?
yun lang.
Bakit po?
Yung mga puno, sir.
Puno?
Baka kaya niyo, sir.
Ah, kaya ko yan.
<laughs> Hanggang doon po, sir.
<laughs>
Taas dito na po yung exit.
Ah, eto na. Hindi nakakaligaw?
Yes. Ah, hindi naman po. Pero doon sa may pababa, sir, yun yung long cut.
<clears throat> Ah, okay. Long cut yun.
Pero yun paikot-ikot lang, sir.
Wala, baka maligaw ako dun.
<laughs> Ah, doon sa kwan na lang, sir.
<laughs> Pag di ako lumabas ng 1 hour, alam mo na. <laughs>
<laughs> Ah, sa kwan na lang, sir, kung gusto nyo, shortcut. 'Di ba pag ganun, taas na lang po kayo diretso, wag na lang po bababa.
Ah, okay. Basta dire-diretso lang yan.
Basta pataas, yes sir, tas hanggang pagdating po doon sa pinakadulo, pataas na lang po.
Okay, yung bridge nyo hindi mataas yun.
Hindi naman po, sir, diyan lang po.
Ay, good. <laughs> Sige, thank you po.
<laughs> Thank you po.
<laughs> So, ayan, trippers. Diyos ko, yung bridge talaga yung inaano ko eh. Buti na lang, hindi raw mataas. Ang ganda ng kubo, oh. Ay, kubo, ewan ko kung kubo yan. Ha, di ba? Sulitin natin tong New Year, trippers. <laughs> Morning. Good morning. Ay, pwede rin pala kumain dito, trippers, oh. So, pwede rin dito yung mga anak nyo, oh, kung may mga dala kayong bagets, di ba? May ano, playground dito. Tapos may duyan dun, oh. Oh. Tapos, to, yung bahay na ano, luma ng Igorot. Wow. Siyempre, tignan natin to kung ano yung nasa taas, trippers. Tignan muna natin. Huh? Huh? Tapos, marupok na pala to. Nalaglag tayo. Kawawa. <laughs> Oh, tignan nyo, oh, may mga ano, bungo ng ano, hayop. Ewan ko kung anong hayop yan, trippers, ha. Ah, ito pala yun. Wow, ang ganda rito sa loob, oh. Tapos solid yung ano, yung papag, trippers, so solid na kahoy. Let's go. Alam nyo, trippers, kung gusto nyo talaga yung kalikasan, trippers, sulit na sulit to para sa inyo.
Dahil sa totoo lang, I love nature, trippers. Alam niyo yan, lalo na yung mga pine trees. Entrance, going to trail. Ayun na, trippers. Buti na lang hindi mataas yung bridge. <laughs> Kung mataas to, ayaw ko na, ayaw ko na. Alright, let's go. Na, Diyos ko. <laughs> Uy. Ha, umuuga. Umuuga. Pero mababa lang naman eh. Kahit na umuga na siya. <laughs> Pero ang ganda oh, trippers oh. Ha, di ba? Ganyan siya kataas. O, di ba? <laughs> Napakastig, trippers. Ay, dapat pala iniwan ko na lang yung gamit dun eh. Alo, magtitrail ako na kaganto. Wala na, layo ko na eh. Let's go, let's go. Taas, trippers, mataas din. Nalulula ako. Ayun oh. <laughs> Nalula ako bigla. Putik. Hindi na lang tayo tumingin sa baba dahil nakalula talaga. Ayaw ko malula, trippers. Pakaganda dito. 'Di ba? Let's go, let's go. Hindi na ako dumaan dun oh, sa mga kubo na yon. So pwede tayo magpicture doon pero mag-trail na tayo, trippers, para hindi tayo abutin ng hapon. Baka maligaw pa tayo. Basta sinabihan ko si ate na kapag hindi pa ako nakalabas ng 1 hour dito, sunduin na nila ako. <laughs> So, dami sapot. Ay. <laughs> So morning pa kasi. Totoo lang, trippers, di ba pag morning, ganyan palagi. May mga sapot na nakahalambalang dyan sa daan. Eh, dami, dami sapot. <laughs> Sa mukha ko pa na ano. <sighs> Di ko alam kung ano na to. Peak 1 or peak 2. <laughs> Wala, hindi ko alam. So, ang tahimik dito. Ito yung gustong gusto ko, trippers, dahil nare-relax yung isipan ko. So, stress free zone na, trippers. <sighs> Kailangan lagi tayo nakahanda sa anumang mangyayari dahil syempre hindi natin alam kasi kahit saan naman talaga merong mga ahas o kung anumang hayop, 'di ba? Syempre, or may mga mangyayaring kakaiba na wag naman sana, 'di ba? So dapat lagi ka handa, trippers. So meron tayong first aid kit na dala palagi sa bag natin. So kaya nga tayo si Gary the Explorer. <laughs> Charot. Wala, masukal na, tripper. <laughs> Masukal na talaga. Agoy, agoy.
Oh my God. So solo flight natin to, trippers, yung trail na to. Lo, ang taas pala natin, trippers. Yung mga maririnig lang natin dito, yung mga ibon. Yun. Huni ng mga ibon. Tsaka yung mga kulisap. Ito yung maganda. Grabe, lawak naman nito. Wow. Uy, ang galing oh. Tignan nyo, trippers oh. Oh. May mga mukha yung ano oh. Oh. Wow. Grabe na to. Ang ganda. Ayun pa, ayun pa. Ganda. Wow. Ano kaya yan? Ay, parang ano oh. Wow. Para siyang si Mother Nature. Uy, bangin na pala itong gilid ko, trippers oh. Oh, konting ganyan mo, nandun ka na sa baba. <laughs> Ayaw ko na. Ayaw ko na. Grabe. This way, Admiral's Farm Park. So, yun. Buti may mga ganun sila, no? At hindi ako maliligaw. Ito yung gusto ko, trippers. Adventure. Buti, malakas pa yung tuhod ko. <laughs> At nagagawa ko pa itong mga ganito, no? Dahil sa totoo lang, paglipas ng mga panahon, hindi na natin ito magagawa, trippers. Kaya binablog ko to, trippers, para meron akong memories na nagawa ko to mga ganitong bagay ano, sa buhay ko. Ito yung short way. Ito yung short way, trippers. Yan. So diretso yan, short way. Ito yung pinakamahabang ano, trail. Ay ay. <laughs> Wala na, matanda na, trippers. Taas nito. Sobrang taas nito, trippers, oh. Ay, grabe. Yeah. Alright. Ah. Alright. Pero kung talagang nature lover ka, trippers, Diyos ko, hindi mo ramdam yung pagod sa paglalakad mo sa nature. The best para sa mga nature lover, no? Ah. Pakinggan nyo yung mga ibon. Di ba? Nakaka-relax. Ah. Ayun o, tarik pa natin, trippers. <laughs> Ayun o. Hanggang doon sa tok-tok pa. Alright. Watch your step. Uphill. Oh my God. Pero, adventure. Ayan yung gustong gusto ko. Ang ganda nitong pine tree, trippers, sa taba oh. Ang laki, haba oh. Taas niya oh.
Sarap yakapin kaso nasa bangin. Baka sa baba ako pulutin eh. <laughs> Tignan nyo, kahit ako mag-isa, sana na-enjoy nyo yung mga travel adventure vlogs na ginagawa natin, no, trippers? Dahil para sa inyo naman din tong ginagawa ko. <sighs> Alright. Para sa lahat ng mga hindi na kaya mag hike, di ba? So, hike, hike. <laughs> Charot. Ay, nako. Alright. Ang taas na lang inakyat natin, trippers. Alright. Ah, di ba? Hindi bali na mabagal maglakad, trippers. At least, mararating naman natin yung dulo eh. At sa dulo, may naghihintay na magandang view para sa atin. Alright. Ah! <laughs> Ayun ang mali. Hindi ako nakapagbaon ng tubig natin. <laughs> Alright. Diyos ko. Ilang ikot pa ba to? <laughs> Open na open na naman yung baga natin. <laughs> Wow. So hindi na ako napag-take ng mga pictures, trippers. Dahil tatagal tayo dito sa trail. Pagka nag-take ako ng mga pictures. Ha! Hingal ako. Huh! Huh! Pagod na kay Kay. <laughs> Pero astig. Astig yung nature dito sa Admiral. Alright. Ito yung gustong gusto ko, trippers. Tahimik. Alright. So may mga pahingahan tayong nakikita, trippers, pero hindi ako nagpapahinga eh. <laughs> Wala sa bokabularyo ko magpahinga. <laughs> Ang akin lang, kahit pagod na, tuloy lang. Parang yung iba dyan, napanghihinaan na ng loob. Alam nyo, kung ano yung naumpisa nyo, ituloy-tuloy nyo lang. Hindi na baling mabagal. Basta't alam mong sa sarili mo na may patutunguhan lahat ng ginagawa mo. Grabe, tarik na natin. Oh my, ayoko na tumingin sa baba. Taas, oh. Parang Mount Ulap lang din. <laughs> Grabe. Di ko na kaya. Charot! <laughs> Let's go, let's go, trippers. <laughs> Kala nyo, ano? <laughs> Kailanman, hindi ako mayo. Uy, ang ganda dito, trippers. May ano. Wow. Ayun na. May view deck sa pine tree. Ayun na. Siyempre, ano pang ginagawa natin? Eh, di puntahan natin. Kailangan lahat ng mga nandito, experience natin, trippers. Yan, tulad dito. Experience natin umakyat. <clears throat> Oh. Siyempre, lahat ng mga akyat dito, trippers, ingat kayo. At siyempre, unahin nyo yung safety first. I-testing nyo muna kung matibay pa ba yung mga kahoy, di ba? So, to, tulad dito. Mamaya, bigla ako bumagsak dito eh. Yan o, may ano. O, di ba? May sira oh. O, di ba? Kaya, safety first, palagi, trippers. Oh! <laughs> Oh, wow, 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 wow. Yan. Hop. Mabigat ako kasi meron akong bag. May backpack ako. So, hala, nahilo ko. <laughs> Para ayoko na umakyat sa tuktok. So, papakita ko na lang sa inyo tong ano, sa drone. Tara. Alright. Wow, breathtaking, trippers. Napakaganda rito. Wow.
Ang Admiral's Farm Park ay isang sikat na pasyalan sa La Trinidad, Benguet na nag-aalok ng nakakamanghang tanawin ng Cordillera Mountains. Dito malalanghap mo ang sariwang hangin at magagawa mo ang mga gusto mong aktibidad. Ito ay isang perpektong lugar upang makatakas sa maingay na lungsod at maaari kang makipag-ugnayan sa kalikasan.
May mga ano dito, mga kubo-kubo na pwede nyong pagpiknikan or pwede kayong pahinga, di ba? Tapos bandaron yung CR nila. Ayun oh, may sariling CR pa, trippers. So dahil mag-isa tayo ngayon, trippers, <laughs> at lagi naman tayo mag-isa, di ba? Enjoy natin lahat ng mga ano dito. <laughs> Yeah! <laughs> Tayo ang maglalaro dito mag-isa, di ba? O, di ba? <laughs> Enjoy na habang bata pa, trippers. <laughs> O, di ba? Uy, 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 uy. Uy, uy.
Maganda oh. Sarap. Alam niyo, nung bata ako, hindi ko nagawa itong mga to. Dahil syempre, andyan yung papagalitan ka ng magulang mo, di ba? <laughs> Oh. Tsaka hindi ako nakapaglaro nung bata ako, trippers. Totoo yun. Makapaglaro man ako, minsan lang at nakaw na sandali pa yon. Ngayon, sulit na sulit oh. Hindi lang paglalaro to. <laughs> Oh, di ba? Ito yung mga ano, mga gulong. Alright. Oh my God. Ang hirap, isang kamay lang. Tapos yung isa nasa camera. Tapos gumagalaw pa to. Oh. <laughs> Di ba? Oh, di ba? At least nasusubukan natin yung mga ano dito, activities. <laughs> Alright. Wow. At least ngayon kaya ko pa. Sa susunod, di ko na kaya to. <laughs> Oop, kabila naman gulong. Wow. Wow, mahulog na ako, trippers. <clears throat> Rico. Hindi ko alam saan ako dadaan, sa ibabaw o sa baba. <laughs> Alright. At least may ano na natin to. Ano na to. Alright. Grabe. Para ako syunga-syunga dito, trippers. Aray, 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 aray. Isang kamay lang kasi. Aray, aray. Sakit. Buti walang tao, walang nakakita. <laughs> So dito na tayo, yung next natin, yung ano, yung hagdan, ayan oh. So yung isa na, bumigay na. <laughs> So tutulayin natin to hanggang doon sa dulo. Let's go, trippers. Wow. Maganda to sa mga bata. Pero yung katulad kong gurang, pwede rin, pero <laughs> Rico, Rico. Ala, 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 ala. Malalaglag na naman tayo. Putik na yan. Uy, alright, alright. Ala, grabe ang galaw kasi. Rico. Hindi nyo lang nakikita, trippers, pero sobrang galaw. Wala eh. Wala akong cameraman eh, kaya ako lang mag-isa, lahat. Ako mag-isa. Artista, editor. Ay, yun ako. Ako lahat yon. Oop. <laughs> Tapos na-split ako, aray. Punit na yung singit ko. <laughs> Halika. Alright. So sa dulo nito, yung mahabang kahoy. Pinapakita nitong ano na to, yung activity na to, trippers, na kapag nag-umpisa ka sa lahat ng mga ginagawa mo, tuloy mo. Huwag ka susuko. Ayun yung aral dito. Dahil naumpisa mo na eh. Para saan pa yung pagod at saka yung mga sugat mo, di ba? Ito na yung sunod, trippers. Itong kahoy na straight, ayan oh. Alright. Pagod na ako. Wow, pero enjoy ako kahit mag-isa ako, trippers, enjoy ako. <laughs> Enjoy ako kasi nai-enjoy kayo. At gustong gusto ko yon, yung nai-enjoy kayo sa mga vlogs ko, trippers. <laughs> Alright. Oh, tignan mo, hirap nito pero kinakaya ko. Nangangatog na yung tuhod ko. Oh, alright. <clears throat> Ay, ay. May glass. Oh, may salamin sa mata, oh. Oh, shoutout sa mga nakaiwan nito. Baka sa'yo to. Shoutout sa'yo. <laughs> Nandito lang ha, nilapag ko ulit dito. Kunin nyo na lang. So ito, trippers, tatawirin din natin to. Ayan, lubid lang siya. So, let's go. Tingnan nyo naman, oh. Ito lang yung tatapakan natin, oh. Diba? Alright. <laughs> Oh, at least kahit na hindi ko nagawa to nung kabataan ko, trippers, <laughs> nagawa ko ngayon, di ba? <laughs> O, di ba? Napaglaro pa rin ako. Yun nga lang, ang kaibahan, wala na akong kalaro ngayon. Sarili ko lang nilalaro ko. Yeah! Oh, alright. Pupunta na tayo doon, nandun sa ano na yun, oh, view deck na yun. So, may high voltage dito. So, kakatakot magpalipad ng drone dito. <laughs> Baka ano, baka makuryente tayo. Dami kong bit-bit. Ganito, pagka vlogger ka, trippers. <laughs> Lahat bit-bit mo. Ayan, oh. Danger, high voltage. Ayan, oh. So, hindi tayo lalapit dyan. Ayan, oh, laki ng ano na yan, tower na yan. So, slippery. Wow, eto na pala yun. Ha, ang ganda, oh. Parang sa ano, sa Northern Blossom, 3%, oh. Ito yung mga bulaklak doon sa Northern <laughs> Blossom. Di ba? Wow. Ganda.
Uy, parang may naririnig akong voltage. Eh, ayoko na dyan. Ayoko na dyan. Parang may naririnig akong kuryente. Na, ayun o. Narinig ko talaga siya. Malakas yung ano niya. Kaya ayoko dyan. Delikado.
Kapag nakalimutan nyo magdala ng mga baon nyo, huwag mag-alala dahil may malapit na kainan mismo sa lugar, ang Campao Station. Dito ay marami kang pagpipilian at tiyak na masarap ang mga pagkain nila dito. Kaya ano pa ang hinihintay nyo? Halina at pasyalan ang Admiral's Farm Park dito sa La Trinidad, Benguet. Mula sa itaas, makikita ang mga nagtataasang bundok na nakapaligid sa Admiral's Farm Park. At makikita rin ang mga naglalakihang puno ng pine trees. Siguradong mai-enjoy nyo ang pagpasyal dito dahil hindi lang pang matanda ang mga activities dito. Sa ibaba o sa entrance, mayroong playground para sa mga chikiting ninyo na kung saan maaari silang maglaro hanggat gusto nila.
We did it, trippers. Nandito na tayo sa baba. So, eto na yung exit na Admiral's Farm, trippers. Thank you, La Trinidad Benguet, sa napakagandang nature na ibinabahagi nyo sa amin. Salamat po. At sana maging responsableng turista tayo, trippers. Huwag na huwag kayo magkakalat kahit saan, trippers. Kung may basura man kayo, ibulsa nyo muna. At pag may nakita kayong basurahan, dun nyo itapon yung basura nyo.